Hello mga ka-BCmind. So may nag-comment sa ating nakaraang video na paano daw maglagay ng circuit breaker sa isang panel board na walang busbar. So ang gagawin natin, ang lahat ng mga circuit breaker niyan ay may slot dyan sa likod yan. Makikita natin dyan. Lagyan natin ng rails para may makapitan ang circuit breaker na ito. Tapos i-screw natin sa box. So kakapit na ito sa likod. So lahat ng mga bolt-on type na circuit breaker, so may slot dyan sa likod para sa rail. So ang gagawin natin kapag walang bus bar, so mag-jumper tayo ng wire para masuplayan yung lahat ng mga breaker. Halimbawa, itong breaker na ito ay tatlong branches. So ang gagawin natin, mula sa unang circuit breaker, galing yan sa main breaker supply, so mag-jumper tayo sa lahat ng mga line 1 ng circuit breaker. So tandaan natin, ang unang screw sa bawat circuit breaker ay line 1. Pangalawa naman ay line 2. So kung makikita natin diyan, yung red line 1, naka-jumper yan lahat sa line 1, yung red na wire natin. Yung line 2 naman na black, ito ang galing sa main breaker. Mag-jumper din tayo sa lahat ng mga line 2 ng ating circuit breaker. So ganyan lang ang pagbigay supply sa mga branches ng breaker na bolt-on type na walang bus bar. So ganito lang ang gawin natin. So kung makikita natin yan, yan ang actual na wiring connection. Yan. So napaka dali lang gawin yan kapag walang bus bar. So sa lahat ng mga electrical, kailangan ng circuit breaker, protection yan sa linya natin na kapag mag short circuit, automatic ito mag-trip yung circuit breaker natin. Yan. So okay, kung may idea din kayo sa electrical, paki-share naman sa comment section kung ano ang iba pang kaalaman tungkol sa electrical. Okay? Bye-bye mga ka-BCmind.